Palarong Pambansa.
Tayo'y sumayaw. Nakamute muna yan para sigurado tayo guys, no? So, kung gusto nyong manood sa full video nito with music, ipopost namin to sa page. So, ngayon, ito muna, muting muna tayo kasi natatakot ako eh, kasi puro siya, same lang naman ang music niya. So, for the safety, naawa na ko kay Tin na magsigig linis dyan, eh, parang makarelax naman siya, marami siyang ginagawa. So, pasensya na muna kayo. Voice muna kayo manood sa, makinig sa ano ko ha. So, the dancing is very amazing. Oh my goodness, sabi ni Tin, hindi ko to nakikita. Pinasa ko lang ni Tin yung voice ko para siya nang mag, ano, siya mag-premiere nito para hindi na siya magpasa-pasa sa akin. Ang gagaling nila, subarashi. But the pitik of this, oh my goodness, amazing. They are, ah, chigaw-chigaw, mali, mali, mali. May nakita akong pitikan dito. Sayang, the pitikan is over there. Oh my goodness, grabe talaga. The, the, the suot is very over daw, sabi ni ano, ni Magda. So ayan, tignan nyo lang yung sayaw nila. Alam nyo na yun, na yun, na yun. Kung itugtog ko yung music natin dyan, eh for the safety na lang at para hindi na mapapagod ang aking original nguso, Magda, ang aking editor na napaka, sus, napakapulidong gawa, isang ano pa lang, talagang perfect. Grabe talaga, ang galing-galing. Oh my God, magkano kayang bayad nito? Ay, naku, walang bayad dyan. Sino ba nagsabi na magbabayad ako? Walang mga sahod ang mga yan, sariling sikap. O sinabi ko, sumali siya para may sahod siya, ay para may ano siya eh, kahit pang, pang konso lang, meron naman, 'di ba? So ayan, grabe ang gagaling nila. Sino kaya itong ano na to? Hindi ko to nakikita eh. Ito, sino yan? Hindi ko nakikita. Pinasa, hindi ko talaga pinakinggan, ano, pinanood lahat-lahat kasi gusto kong makita on the premiere, on the kuan. So ang gagaling daw nila, sabi ni Magda, kaya gusto daw siya sana niya sumali, pero umatras na siya. Oh my goodness. So hindi ko alam kung sino-sino ang mga sumali. Ang pagkakaalam ko lang, ewan ko lang kung sino. Siguro mga Livaqueras pa din. So Tin, ikaw nang bahala nito. Ang haba ng voice ko. So ikaw nang bahala. Alam ko namang magaling ka dyan. So the pitikan over there is, is one of the kuan ha, the pitikan. Alam kong sariling ano ninyo yan.
Talagang, talagang nagpagod kayo, nagpuyat kayo dyan kasi naka, kahit ako nga nakapoy ako dyan eh. Pero andyan tayo sa pitikan over there. So alam nyo na kung sino yan, titignan nyo. Ipopost ko yan sa page kung sino talaga ang sakalam sa pitikan. Grabe. Grabe, hindi kaya panoorin ko to pag nag-premiere tayo kasi the pitikan is achigaw. Hindi ko siya mapanood sa premiere kasi nakamute siya eh. Mas maigi yung maganda yung may music. So sa page ko na siya to papanoorin. Kung ano sa page ko o sa Y T ko ba to ipopost. Basta ang gagaling nila. So grabe. So walang nanalo sa Chigaw. Walang talo dito ha. Walang talo, walang panalo. <laughs> Chigaw. It's a prank. Oh, okay, okay. So ito guys, sa mga nagpasa naman ito ng inyong mga sayaw, matik yan, di ba? Alam naman natin na pipili tayo ng winner talaga. So, alam nyo kung sino at alam nyo kung so talagang ginawa nyo ang gusto ko. Ang linis, ang linis ng intro nyo, ang linis ng sayaw. Grabe talaga, you know. Hindi man ako magaling, pero magaling sumayaw, pero nakikita ko the linis. Very amazing. Sus, Diyos ko, the graceful dance is so pack na pack. Oh my God, I love it. So, pero may winner tayo dyan, ha? May winner tayo dyan. Pero lahat kayong nagpasa, meron kayong consolation prizes, okay? Meron kayong consolation prizes. Pero, meron akong pitikan dito na gustong-gusto ko talaga sa pitikan nito. Kaya ko to pinapasayaw sa inyo kasi the pitikan over there is, oh my goodness, ang gagaling, ang gagaling nila talaga. So, thank you for watching. Ito lang muna ang pakikinggan ninyo. The Voice of Nguso. Ha? The Voice of Nguso. So, ayan na ang aling kanilang challenge. So, ito muna ang sayaw na ibababa ko. Ang rap nila after this, siguro sunod-sunod yun. So, thank you for the preparing of this dancing. Thank you sa mga sumali. Thank you, thank you talaga sa inyo. Alam kong pagod. Pero pare-pareha lang naman ang steps. The pitikan lang talaga ang gusto ko. Grabe talaga yung pitikan nito. Grabe talaga as in. So, so panoorin nyo lang maigi, no? So, if you not contented, you can go to the page or sa Facebook ko. Doon nyo mapanood ang music nito. Pero ganun pa din. Ganun pa. Alam nyo naman yan, trending tong music na to eh. Kaya di ba? Amazing! Oh my goodness! So, inaantay ko talaga si Magda. Kaso wala eh. Ayaw niya eh. So, good luck everybody and thank you so much for joining my pas pambansang pasayaw. Ha? Pambansang pasayaw ni Nguso, pambansang palaro na hindi naman kayo matatalo. Alam kong pagod kayo dyan sa pagsasayaw, pero kumasa kayo, kasalanan ninyo. No, hindi ko kayo pinipilit, kasalanan niyo yan, kaya kayo napagod, okay? So, sa inyong pagpagod, meron naman kayong pambili ng nota. Oh, 'di ba? So, ayan na. So, enjoy watching everybody kahit nakamuting yan. For the safety of our, you know, YouTube channel, gusto ko lang maging ganon kasi alam mo, Oh, yun na yun, paulit-ulit eh. So, shout out everybody! And to those who's watching this, oh, mainggit kayo. Sus, ako nainggit ako. Mainggit talaga ako nito kasi sig paniguradong may magaling dito. Pero sinasabi ko, yon si L P, hindi pwedeng tanggapin. Baka nag-crop top na naman yon. Oh my goodness, sinasabi ko kung sinong sexy boy, okay? Thank you for watching, everybody. Mwah!